Magkano ang confidential fund?
Wala, hindi sa'yo.
Saan napunta?
Anong ganap sa mundo ng showbiz? Trending ngayon ang komento ni Vice Ganda sa November thirty episode ng It's Showtime. Sa segment na "And the Breadwinner Is," bumanat ang komedyante ng isang punchline tungkol sa kontrobersyal na confidential fund na nagpakilig at nagpatawa sa madlang people. Ang episode ay tampok ang kapamilya actor at dating Hashtags member na si Jameson Blake bilang guest star. Habang iniisa-isa ni Vice ang presyo ng ilang bilihin gaya ng bigas, baboy, at manok para sa hula kung sino ang accountant sa mga contestants, bigla niyang isinama ang confidential fund sa usapan. Ang hirit ay sinundan pa ng mas malalim na banat. Saan napunta? Char. Habang natatawa siyang lumapit sa kanyang mga co-hosts at kay Jameson.
At ang kilo ng manok ay two eighty. At ang tubig ngayon ay one hundred fifty ang isang litro. Magkano ang confidential fund?
Wala, hindi sa'yo. Malayo ito Wow!
Hindi sa'yo!
Mahirap i-compute yun! Ba sila ang nagko-compute, no?
Hindi yun, hindi sila.
Oh. Saan napunta?
Bagamat walang direktang binanggit si Vice, agad na nakarelate ang madlang people sa usaping confidential fund. Ang term ay kasalukuyang mainit sa publiko dahil sa mga alegasyon ng maling paggamit nito, partikular sa panahon ni Vice President Sara Duterte bilang kalihim ng DepEd. Ang isyu ay nagbunga ng maraming diskusyon, kabilang na ang banta ng impeachment case laban sa pangalawang pangulo. Marami sa netizens ang natuwa sa birong ito ni Vice, habang ang ilan naman ay tila mas napaisip tungkol sa kontrobersya. May mga nagsasabing matapang ang komedyante sa paghirit ng mga ganitong linya sa harap ng publiko. Ikaw, ano ang masasabi mo sa hirit ni Vice tungkol sa confidential fund? Sa tingin mo, kailangang bigyan ng pansin ang ganitong usapin sa mga palabas? Ibahagi ang iyong opinyon sa comments.